Hello guys! Kilala nyo ba kung ano itong aking hawak? Ang tawag po dito ay tar apple. Pero nakilala natin ito sa tawag na star apple. Pero ang tawag po talaga dito ay tar apple kung sa English language. Ayan guys, buksan natin itong napakalaking tar apple. Ayan. Buksan natin ito guys, dito sa gitna. Ayan guys. Ayan guys, bukas na po ang ating tar apple. Ayan siya, ayan. Kumakain ba kayo nito mga ka-idol? Ayan, tikman natin kung masarap ito. Ayan, kamera, bi. Tikman natin ito mga ka-idol, kung masarap itong tar apple, kung matamis. Mmm. Matamis mga ka-idol ang tar apple. Ayan, isang subo lang. Ikalawang subo. Mmm. Mmm. Masarap talaga siya, matamis siya guys. Promise. Kain tayo mga ka-idol. Bye!